Ayan mga Kuls Idol, tayo'y magtatali sa mga tometo o kamatis para sa ganun ay hindi siya babagsak pagdating ng tag-ulan o malakas ang hangin. Ayan. Thank you so much po sa lahat ng ating mga kapwa mga YouTuber sa mga kanilang mga suporta. Ayan. Paki-like naman dyan at pakipindot sa button bell para sa ganun updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. What's up? Ayan. Manood kayo mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, at tayo'y tatali. Dito tayo sa kabila naman. Ayan. Ayan, walang taga-kamera mga ka-idol. Ganyan lang talaga ito. Tatalian ko pa to. Ayan. Yan, ganyan ang ginagawa namin mga ka-idol sa mga halamang gulay namin. Gaya ng tomato o itong kamatis.
Ayan, thank you so much po sa lahat. Yan, mga idol, tingnan niyo yung aming mga gulay, mga idol. Yan, mga talong. Yan, mga eggplant o talong. Ayan. Ayan, ampalaya. May mga ano na, bulaklak. Ayan. Ito. Eggplant.
Yan. Yan, ganyan, no? Ang daming bunga. Yan. Dito pa tayo sa ano, kalamismis at saka okra. Ito mga gabi, oh. Ito, okra. Yan. Yan, mga sili. Yan. Yan, patola. Patola, mga kaluds idol. Yan, paaralan. Yan, patola. Kalamismis. Yan. Dami. Yan. Thank you, Lord, sa blessing. Yan. Ito. Ang dami, mga kaluds idol. Ayan, oh. Napakadami. Yan. Yan pa. Ayan. Pa. Napakahatik, mga kaluds idol, ang aming mga gulay. Yan pa, oh. Yan. Yan, patola. Yan. Kalamismis o karabantos sa Bisaya, ayan, oh. Ay, naku, napakasarap. Ayan. Ang dami. Oh. Ayan. Ayan, mga kaluds idol, sa sipag ng ating lingkod, si Leonardovlogs, Leonardo Buisa. Ayan. Ayan pa. Ayan. Ayan. Hatik na hatik ang aming gulayan sa paaralan. Ayan.
Ayan mga Idol, maraming salamat po sa inyong ating kilig sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan. Thank you so much. Ayan. Napakaganda ng aming kubo sa gulayan. Ayan. Sambong. Ayan. Sili. Ito ang kubo namin. Eh, kumbaga ito ang pinakabaraks namin dito. Ayan o. Ayan, banana. Yan mga idol, hanggang dito na lang at mahaba ng ating video. Ayan.